Merry Christmas! Sean, come. Okay. <laughs> Ay, nakahawak na si Sean sa gift niya. Oh, Sean, that's your gift. Show your gift.
Show your gift daw. What will you say?
Show your gift.
What will you say?
Where's your gift? Hawak niya na eh.
Thank you. O, lipat ka na, lipat ka na.
Oh, next.
Dito ka na, Shan.
Next.
Next na, si Kuya Jan na.
Next. Nas, hanapin mo yung pangalan mo dyan, Nas. Ang hirap yata hanapin. Ayan. Tapos next, Hans. Sabay-sabay magbubukas ha.
Ayan, upo ka na dun.
<laughs> Then, Joben. Then next, Ray.
Ay, si Lord Rivera. I wonder what
Ala, si Ray yata mahirap hanapin yung sa kanya.
Yata.
Hindi niya makita.
Say, say, Ray. Aro, di ata kasali.
Ito, ito.
Ay, si Ray. Tapos, Juana.
Ay, meron pala si Juana.
Joby.
Oh, saan si Kuya Gian?
Ayun. Si Gian, tawagin nyo. Ay, nag, nagpapakain ng kalapa ng ibon.
Kuya Gian!
Busy. Ay, ako ah.
Ayan. Ay, si <laughs> Joy.
Ako, ako. Ay, thank you.
Ah, ah, si, sino pang meron dyan?
Sino dyan? Sino dyan?
Tawagin nyo si Gian.
Kuya Gian!
Ano name? Jonas?
Joseph, meron ka dyan. O mamaya na sila, mga matatanda.
Open natin.
Si kanino yan?
Will we open?
All together.
Kanino yan, Hans?
Dun mo.
Hans, kanino yon?
Kanino daw yun?
Nay, buksan na namin.
Daddy, Joseph, Gian.
Jonas.
Ito. Di mabasa?
Lumang!
Ito dyan, dyan.
Ah. Oh.
Daddy.
Saan, Mami?
Oh, open na, open.
Oh, open your gifts.
Open.
Oh, yung kay Joseph.
Yay.
Ayan.
Open.
Si
<laughs>
Daddy.
Asni, wala si Asni.
Daddy.
Ah, open mo, ano?
Uh, open, open your gift.
Open mo. Ay, Lazada! Lazada!
Nasa, na, di na ako maka,
<laughs> Lazada!
Magkano yan?
<laughs> di na ako makapunta sa ano, eh, makaka, ano, sa palengke.
Lazada!
<laughs> Lazada rin daw.
Yay! Lazada!
<laughs>
<laughs> Tama lang sa'yo.
Lazada kanya.
Oh, ganun mo. Ganun mo nga.
Oh, pag sexy naman yun kay Wana. <laughs>
Sa akin, no?
Dalawang.
What?
Ah, ay sabi, I see yours.
Ito mo, nanay.
Oh.
What will you say to nanay?
Oh.
Ihan.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
Oh, yung kay Jan, Jan, nandyan. Kunin niyo yung sa kanya. Oh, ayun.
Wow!
Thank you, ma.
Pambahay. <laughs>
Asan ah?
Mapapalitan na yung mga pambahay ko.
Asan si Gian? Nagpapakain pa ba ng ibon? Ng ano?
What?
Oh.
Nine?
Ah!
Oh.
Galing kami doon kila
Color green.
Ah.
Ate Mimot.
Relo.
Samahan niyo daw siya sa ano, provincial. Papacheck up. Sa puso at saka sa, sa ganun kanya eh, tapos sa mga three.
Hindi yan na.
Oh. Asan si Gian? Tawagin si Gian.
Ha?
Mommy, I touched.
Tingnan ko nga. Wow, bagay niya. Oy, kayo.
Ay, sabi ko nga. Mommy, do you know I touched
Pero thirty sila, di pwede.
Kay Wana pa sexy-sexy ang gusto niya.
the door? And I eat one candy.
Mami, open.
Tignan. Asan na sa'yo, Audrey? Tignan ko.
Wala gumagana po ta?
Thank you, Nay.
Hindi mo po.
At tanggalin yung puti dito. Saka mo, oo, yan. Yan, welcome. Ay, kay Joby. Sa'yo, relo mo. May relo ka dyan.
Thank you, Nay. Sa akin, Kayla.
Right?
Oo.
Anong oras?
Oh.
Abusin mo na naman, Donna.
Gumagana ba to?
Audrey, tignan ko nga sa'yo kung kasya mo.
Eh, gumagalaw yung sa akin. Ano oras na to?
Anong time na?
Wait, tubig sa banyo niya.
Natin.
What time is it?
Anong time na?
Kain ako.
Time to go to school.
Anong time na?
Yung sa'yo. Ayun, yung uso yan sa mga teenager. Malaki yung ganyan.
Thank you po.
Ay, <laughs> welcome. Oh.
Get your, ano, ganda natin, Han.
<laughs> Galing. Bagay mo eh, kasi mataas ka eh. Binata ka na kaya malalaki sa, malaki sa'yo.
Ano meron din?
Tingnan, iba yung kay Jo, oh, kay ano, Joby.
Kung anong Thank you, Nay. Ay, set natin.
Isa lang sa iwanan, yan lang talaga.
Mm-mm. Tanggalin niyo yung mga nakalock na plastic tapos lal- ilalagay sa tamang oras. Kaya ano na, wala nang lock yata yan.
Sana all, kaya te! nine thirty-seven.
Yan, oo.
nine thirty-seven.
Yan. Okay. Wait, wait. Ah, saan yung sa'yo? Ah, wow. Ang tama na sa oras yun.
Ganyan.
Nine.
thirty-seven.
Kinuha mo na yung sa'yo, Gian?
Hindi pa po.
Ay, ayun na, asan na?
nine thirty-seven.
Ay, na ano. Yung sa'yo, kunin mo.
Ikaw, Han.
Mm.
Kaya mo?
Eh, kay Tito Jajan mo, bigay mo sa kanya.
Uy, wow, sosyal. What time is it?
Nine thirty-seven.
It's ah. It's
Eh, kay Gian yan, kay kuya mo.
it's morphin time.
Ikaw, Han, sa akin na. Alam mo.
Ganito?
Ito na.
What?
Gimme, gimme. Oo, tapos i-push mo. Para malak.
Oh.
Tapos suot mo sa left.
Ano pupush?
Wait, huwag mo nang
Bay, tubig sa banyo, Bay.
Ayusin mo.
Mami, ano pupush?
iikot. Huwag mo nang iikot. Akin, akin.
Oh.
Yan, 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 yan.
Wadan.
Kanino yun? Nilagay doon. Brief.
Mami.
Bago yun. Nakasama sa watch yan. Baka kay Ray. Ray, yung sa'yo, yung brief na nakasama sa watch. Ay, kay Ray yan. Bigay mo. Ano yun? Short brief. Sa'yo, Gian. Dito mo sa upuan lang.
Dito, dyan, dyan to. Diyan, nasapon mo nga. Ayun pa, oh, Nash.
nine thirty-eight na.
Oh, tingnan mo, matututo kayo sa pag-ano ng relo. Kasi yung iba, di, di sila marunong ng ganyan. Gusto nila yung nai-number na agad, nakikita.
Mm. Si Sean marunong na magbasang ganun na Sean.
Ah.
Mami, pwede mag-outside?
Pwede. Dito ka lang magbabike. Doon, di pwede doon, di ba?
Diyan lang, ha. Wag. Hindi niya. Bitaw.
O yan, kay Gian, nakabox pa eh.
Ayun, nine thirty-nine na rin yan.
Para alam mo yung oras, Joven, kung ano ang oras uwi.
Ayan.
Hmm, dito na.
Para hindi ka daw nagbababad sa labas.
nine forty na. Maganda.
Ano yun mo? Alisin mo sa plastic.
Exercise.
Nakalock pa yata yan.
Ha?
Gagana yan pagka tinanggal mo yung yung naka, naka ano dun sa kwerdas.
Pag sobrang oras, ano, sa, lampas na sa oras, di na exercise yun.
Pag wala na, idiin mo na lang yan. Iayusin mo yung oras.
Lisa! Ano to?
Kung anong oras.
Una na.
Oras nanay. Tamaan nyo na lang sa oras.
Wala pa yung may ganito.
Huwag yung masyadong bibiglaan yung paghila kasi matatanggal yung bilog. Iyang plastic na puti, tatapon na yun. Hindi na ibabalik. Pag linagay mo, malalak. Hindi siya aandar.
Ano dito ba?
Ay, libre. Yung sa'yo, iba yun eh. Ibang klase. Mas ano yan, mas ma... Parang original yata yun. Ganyan. Nakabox siya eh. Anong, anong tatak kasi yan? Nakalimutan ko.
Nas, mag-demo ka pa minsan.
Mm.
Bawal na.
Ha?
No, keep mo na. Balik tayo.
Kanino to?
Merry Christmas!
Thank you po.
Thank you. Ang babait ninyo.
Thank you.
Thank you.
Oh, ayan. Bye-bye! <laughs> Okay.